Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the New Filipino Time mga kabrigada, ganap ng alas sais ng gabi.
That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Capsule. Lalaking laging umaangat.
DriveMax Balita. Balita.
Headlines.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi.
Headlines.
Pogo Hub na ni-raid sa Porac, Pampanga. May matibay umanong ebidensyang konektado sa naunang sinalakay dyan sa Bamban, Tarlac.
Iba't ibang establishments gaya ng salon, restaurants at grocery stores na diskubre sa loob ng Pogo Compound sa Porac, Pampanga.
Tigil pasada naman sa Lunes, inaasahang lalahukan ng nasa dalawampu't limang libong miyembro ng grupong MANIBELA.
Pinsala sa sektor ng agrikultura dahil sa aktibidad ng Bulkang, Bulkang Kanlaon, umabot na sa halos one point five million.
Mga magsasaka walang dapat ipangamba sa tariff cut ng palay ayon yan sa D A.
At ang Nationwide Moms Love Barangay and Stunting Symposium naging matagumpay sa iba't ibang panig ng bansa.
DriveMax Balita. Balita.
Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Sabado, June eight, twenty twenty-four. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Balita. Balita.
Mga kabrigada, may malakas umanong mga ebidensya na makapagsasabing mayroong ugnayan ang niraid na Pogo Hub sa Porac, Pampanga mula naman sa nauna ng sinalakay dyan sa Bamban, Tarlac. Sinabi sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Winston Casio na may ebidensyang related ang dalawa. Una nang sinabi ni Casio na magugulat daw ang publiko sa oras na ianunsyo ng kinaukulang ahensya kung sino ang nasa likod ng mga Pogo Hubs na ito.
Ayon sa mga dokumento, eh, merong mga pagkakaugnay-ugnay ang dalawang pogong bagong na-raid. Mm-hmm. Yung doon po sa may Baofu compound at ito nga po dito sa may Lucky South ninety-nine. Nakakabigla at nakakabahala, nakakatakot din yung mga koneksyon mm-hmm. ng mga kriminal na nagsasama-sama para gumawa ng kabulastugan dito sa Pilipinas.
Mula kahapon, mayroon pa raw silang mga naririnig na boses ng babae na mistulang humihingi ng tulong. Susuyurin din umano nila ang mga posibleng mga tunnels na nasa ilalim ng Pogo Hub na ito sa Pampanga.
Yung isang nakakarimarim na aspeto nito ay yung napakaraming mga katawan ng mga foreign-looking individuals na natatagpuan. Kung sa sobrang lala, napakalala na ho ng problema. Medyo kakaiba, medyo kakaiba. Medyo malawak na yung kanilang mga sanga-sanga kung tinatawag.
Mga kabrigada, tinig po yan ni P A O C spokesperson Winston Casio.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ngayong araw muling nag-inspeksyon at ni-raid ng mga otoridad ang POGO Hub sa Porac, Pampanga. Matatandaan kasing sa unay bigo silang masuyod ang compound ng maigi dahil sa kakulangan sa warrant mula sa korte. Sa pagbalik nila sa sampung ektaryang POGO Hub sa Pampanga, nadiskubre ang isang komunidad sa loob na kumpleto sa iba't ibang mga establishmento. Nakita rito ang ilang mga tindahan, grocery, salon at mga kainan. Tumambad din ang mga clinics at pharmacy stores. Maliban sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, kasamang nagpatuloy ng search and rescue operations ngayong araw ang P N P C I D G at A C G, M S W D O at mga opisyal ng Barangay Santa Cruz.
Drive Max Balita. Balita.
Iniapila naman ni Surigao del Norte, Second District Representative Robert Ace Barbers sa gobyerno na sa halip na vote o note verbal ay iakyat na bilang kasong kriminal ang protesta ng Pilipinas laban sa China sa international bodies. Sa harap ito ng anyay barbaric acts ng China, kabilang yung pag-atake sa mga barko ng Pilipinas at pagkumpiska sa mga supply na para sana sa B R P Sierra Madre. Kumbinsido si Barbers na sa tulong ng mga naaangkop na ahensya ng gobyerno ay kailangan ng ihain ang kasong kriminal laban sa China sa international bodies na may jurisdiksyon sa ganitong insidente. Samantala, sinabi naman ni Senador J V Ejercito na nakagagalit ang panibagong pambubuli at pangharas ng China sa tropa ng mga Pilipino dyan po sa Sabina Shoal o mas kilala sa tawag na Escoda Shoal. Kaugnay nito, binigyan diin niyang marapat lang na palakasin na ang hukbong sandatahan ng bansa upang maprotektahan ang teritoryo ng Pilipinas.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, magkakasa ng panibagong kilos protesta ang Manibela sa Lunes. Laban ito sa paghuli sa mga unconsolidated jeepney. Hindi umano bababa sa twenty-five thousand ang mga miyembro ng grupo ang sasama sa naturang tigil pasada. Ayon kay Manibela Chairman Mar Valbuena, ang N C R ang magiging pinaka-concentration ng kanilang magiging aktibidad. Giit ni Valbuena, ayaw nilang magkaroon ng gulo pero hindi anya ito maiiwasan kung gagamitin ang puwersa ng gobyerno para pigilan ang kanilang aktibidad. Kaugnay nito, humingi ng pasensya si Valbuena sa mga maapektuhang commuters, gayon din sa mga drivers at operators.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, yung pinsala naman sa sektor ng agrikultura dahil po sa aktibidad ng Bulkang Kanlaon, umabot na sa halos one point five million pesos.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa halos one point five milyon ang pinsala sa sektor ng agrikultura dahil sa nagpapatuloy na aktibidad ng Bulkang Kanlaon. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa one million four hundred ninety-one thousand two hundred six point three five pesos ang pinsalang naitala, partikular sa La Castellana sa Negros Occidental. Karamihan sa mga apektado ay ang pananim na mais at palay ng nasa apat na pung magsasaka doon. Samantala, nadagdagan pa ang bilang ng mga individual na apektado ng pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Nasa four thousand one hundred thirty-one individuals o katumbas ng one thousand one hundred seventy-seven families ang kasalukuyang nasa anim na evacuation center sa Negros Occidental, habang two hundred sixty-two individuals o katumbas ng eighty-one families ang nananatili sa dalawang evacuation center sa Negros Oriental. Patuloy naman ang pamamahagi ng tulong ng pamahalaan sa mga apektadong pamilya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Mga magsasaka walang dapat ipangamba sa tariff cut ng palay ayon sa D A. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinawi ng Department of Agriculture o D A ang pangamba ng mga magsasaka ng palay dahil sa inaprobahang tariff cut sa mga imported na bigas mula thirty-five percent patungong fifteen percent. Ayon kay D A spokesperson at Assistant Secretary Arnel de Mesa, prioridad at mandato ng kanilang kagawaran na unahin ang lokal na produksyon ng palay. Naglaan din anya ang pamahalaan ng malaking pondo para sa rice program. Sa katunayan, lagpas sa kalahati ng pondo ng D A ang inilaan para dito. Iniutos na rin anya ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel ang paglalaan ng dagdag pondo para sa fertilizer assistance sa mga magsasaka at dagdag pondo para sa National Food Authority o N F A. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, yung liderato ng Kamara, binigyan diin ang mahalagang papel ng D T I sa ikatatagumpay ng tariff reduction sa rice imports. Brigada Haji Caaminio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kritikal ang papel na gagampanan ng Department of Trade and Industry sa pagtitiyak na mapakikinabangan ng consumers ang pagtapya sa tariff rates para sa mga aangkating bigas. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, kailangan ng mahigpit na pagmonitor ng D T I sa presyuhan ng bigas sa mga pamilihan. Ang D T I anya ang nagsisilbing watchdog na magsisigurong tumatalima ang lahat sa programa at ang suggested retail prices o S R P ay nakabase sa savings na ipinapasa sa su- o ipinapasa sa supply chain. Partikular na rito ang importers, traders, retailers sa mga palengke at hanggang umabot sa mga mamimili. Binigyang diin din ni Romualdez ang commitment ni Pangulong Bongbong Marcos at ng kanyang administrasyon na suportahan ang hakbang na gawing abot kaya ang dekalidad na bigas. Bago pa umano ilabas ang executive order na magsasakatuparan sa fifteen percent na tariff rate sa rice imports, kailangan na ang pagkakaroon ng komprehensibong estratehiya at koordinasyon sa lahat ng stakeholders. Bukod dito, nakikipagtulungan na ang House leadership sa Bangko Sentral ng Pilipinas upang mapahupa ang anumang potensyal na epekto ng foreign exchange fluctuations. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Pagbaba naman sa rice tariff mula thirty-five percent papuntang fifteen percent, makatutulong lang umano sa mga foreign suppliers at hindi sa mga lokal na magsasaka. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinawag na ham-fisted solution o padalos-dalos na solusyon ni Senadora Imee Marcos ang kamakailang pag-aproba ng Pangulo dito nga sa bagong twenty twenty-four to twenty twenty-eight Comprehensive Tariff Program na nagpapababa sa taripa mula thirty-five percent papuntang fifteen percent. Anya kung titignan, hindi naman naman ng mga lokal na magsasaka ang makikinabang dito, kundi mga foreign suppliers na siyang magpapahirap pa ng kompetisyon sa merkado. Ayon sa senadora, maliban sa mataas na presyo ng bilihin sa global market, ay tiyak na naman ding sasamantalihin ng mga rice exporting countries ang pangangailangan ng bansa sa imported rice na dala nga ng pagpapababa ng taripa. Dagdag pa niya, hindi naman din nagresulta sa pagbaba ng presyo ng bilihin ang mga wet markets nung ginawa ang pagbaba ng taripa sa thirty-five percent na dating nasa forty percent at fifty percent. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Mga kabrigada, masayang binati naman ni Senador Christopher Bong Go ang lahat ng mga mag-aaral na nagsipagtapos sa Saint Amatiel Education System. Anya, ipinagmamalaki niya ang mga ito dahil sa pagsisikap at dedikasyong ipinakita ng mga ito sa pag-aaral upang makamit lang ang kanilang diploma. Maliban pa roon, pinayuhan din niya ang mga estudyante na maging handa sa anumang hamon at oportunidad na dala ng buhay, lalo na sa paglabas nila sa paaralan.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, na isagawa na sa iba't ibang bahagi ng bansa ang Mom's Love and Stunting Now Advocacy Symposium na inihatid ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Brigada Group of Companies. Umaga pa lang dumagsa na ang daan-daang mga ina, nagdadalang tao at mga bagong silang sa mga venues na inihanda sa iba't ibang mga barangay sa Pilipinas. Katuwang ang ilang mga doktor, mga kinatawan mula sa City Health Office, mga O B G Y N, barangay health workers at ilang mga eksperto, tinalakay ang mga paksa para sa mga pamamaraan upang malabanan ang pagkabansot. Layunin nitong matiyak ang kalusugan ng mga ina at mga anak na may end goal na matuldukan na ang itinuturing na silent pandemic, ang stunting o yung pagkabansot. Nakatanggap naman ang mga dumalong ina ng mga maternity kits o mama kits para matiyak ang kanilang kalusugan.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Brigada Sports.
Mga kabrigada, Sports Balita tayo. Hindi na po matutuloy ngayong Hulyo ang inaabangang bakbakan sa pagitan ni na former World Heavyweight Champion Mike Tyson at celebrity turned boxer na si Jake Paul. Ito ay matapos na maospital si Tyson habang nasa flight mula naman sa Miami papuntang Los Angeles. Dahil dito naantala naman ang pagsasanay ng singkwenta y otso anyos na retired boxer. Sa pahayag naman ng Netflix na siyang mag-i-ere sa laban, sa halip na July twenty, sa November fifteen, mangyayari naman ang bakbakan. Tiniyak naman ni Tyson na bagamat nagbago ang schedule, hindi pa rin magbabago umano ang resulta ng kanilang heavyweight bout dahil sigurado anyang babagsak si Paul sa kanilang laban.
Drive Max. Balita. Balita.
Brigada Showbiz.
Ibinahagi ng first-time mom na si Maja Salvador ang kanyang delivery journey. Sa kanyang Instagram post, ikinwento ni Maja ang kanyang mga pinagdaanan na intense thirty-hour labor, twelve hours without epidural, three hours of pushing, isang linggo matapos niyang ipanganak si Baby Maria. Ayon kay Maja, matapos niyang mahawakan ng ten minutes si Baby Maria, ay biglang nagkaroon ng emergency dahil sa uterine inversion. Tatlong O B umano ang nandoon para kay Maja, lalo pat maraming nawalang dugo sa kanya at bumaba rin ang blood pressure nito. Wala na raw siyang lakas ng mga oras na iyon, kaya nagpatuloy lang ang kanyang pagdarasal. Sa kabilaan niya ng challenging journey na ito, naging successful din ang lahat. Pinasalamatan niya ang kanyang hubby at sinabing everything is worth it sa kanyang baby.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Umaangat. Umaangat na balita.
Mga kabrigada, ang mga lalaking natutulog ng pito hanggang walong oras sa gabi ay may sixty percent na mas mababang panganib ng nakamamatay na atake sa puso kaysa sa mga natutulog ng limang oras o mas konti. Hindi malinaw kung bakit may ang kaunting tulog ay nakakapinsala po sa kalusugan ng puso. Ngunit ayon po sa mga mananaliksik, ang maiksing oras ng pagtulog ay nakakasagabal naman sa tinatawag na biological processes katulad po ng glucose metabolism, blood pressure at inflammation. Ganito din ang posibleng mangyari kapag sobra naman ang tulog ng isang lalaki. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule para sa lalaking laging umaangat.
Drive Max Balita. Balita. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking laging umaangat.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.